O ngayon guys, nandito na yung ano, sanga. Ayan. Ang gagawin nyo guys, kung meron kayong sanga, dito. Kung kayo ay mayroong mga Wilkins, maraming Wilkins dyan sa Manila, kung sa Manila, kung saan man kayo, saan man kayong probinsya, saan man lugar, maging Batangas o Cavite, o saan man naroon. Ang gagawin nyo lang guys, ganito. Ayan guys, oh. Yan, pag may Wilkins kayo, okay na yan guys. Lagyan nyo ng yan. Kung gusto nyo marami kayong sanga na ilalagay, ilagay nyo lang sa Wilkins. At iyan ay tutubo na guys. Lalaki yan, pero hindi maglalaki ng husto yan. Katamtaman lang at magsasanga. Mayroon na kayong pang maintenance. Substitute sa ano, sa kanyang bunga kung wala kayong mga space na iba pa. At kung mayroon kayong space na iba, itanim nyo yan guys at lalaki yan. Kaya magkakaroon na kayo ng benefits dito. Itong mga dahon na ito, kukuha kayo ng 7 piraso, lagayin nyo at gawin yung tea. Anti-cancer yan guys at gamot din sa cancer. At kung magbunga siya, kung halimbawa na tinanim nyo sa lupa yung mismo sa ang ito, pinakasanga, lalaki yan guys at mamumunga. Ganun lang guys ang tips sa inyo at balikan ko yung aking nilalaga roon guys. O ngayon guys, kumukulo na guys oh. Yan. Tea na yun guys oh. Yan. 7 minutes. At pwede nyo ulit-ulitin yan mga 3 times. Bago nyo itapon, palitan nyo naman. Yan. Okay guys. At ito ay pwede na gawing tea sa umaga. Anti-cancer. At pwedeng makagamot sa cancer. Substitute ang kanyang dahon. Ngayon, kukuha muna ako ng baso. So guys, Kung wala nga bunga, dahon pwede. Ako, nag-enjoy ako sa bunga kasi may bunga na. Matagal na itong panahon ng tinanim ko eh. Umabot na ngayon ng 5 years. Within 3 years ito guys, namumunga. Ay 3 years ito na biyayaan na rin ako ng bunga. Hanggang sa ngayon. Magpa 5 years na ito ngayon ang tanim ko na ito. O ayan guys. At palamig-lamigin ko lang ito. At gawin ko ng morning tea. Yan guys, oh. Ayan. Ito na yon guys. Nandito yung sobra pa, oh. Mamaya naman yan kay Commander in Chief, kay sa may bahay ko guys. Yan. Palamigin din yan doon. Diyan lang yan. Malalamig din yan. At itong akin ay pinapalamig ko na ngayon. Ayan guys. Medyo ganon-ganonin ko muna guys. Tapos, tikman na eh. Unti-unti. Ay, medyo mainit-init pa. Okay guys, hanggang sa muli. At kung gusto nyong umorder, pwede ipadala sa Mabuhay Padala kung saan man kayo. At sabihin nyo lang sa akin kung kayo order. Marami namang Wilkins dyan. At padala ko kayo. Maabot kayo nito kung wala kayo. At mag-usap na lang tayo guys sa ano, sa bayad sa shipping. Kayo na sige ang magbayad. O, tapos bigyan nyo lang akong panggasolina. <laughs> Yun lang. Kasi pupunta pa ako ng San Agustin eh. Okay guys, 1 liter lang naman ang hilingin ko sa inyo guys. At iyan ay sharing ko sa inyo guys. Okay guys, God bless.